Hindi talaga natin mapipigilan na maging dragon, lalo na nga ngayong pasukan. Gigisingin mo, papakainin mo, ay talaga namang pahirapan. Lalo na nga tong si grade ten, kahit naman merong uniform, eh mas ginusto pa nga ang mag-t-shirt. Ang katwiran nga niya ay mainit nga daw kapag ka nakapolo at buti na nga laang talaga at hindi nga mahigpit sa kanilang eskwelahan. Pero si A B M ay one week ding iyang hindi mag-uniform dahil one week nga daw ang foundation sa kanilang eskwelahan. At hindi nga required na mag-uniform kaya nga araw-araw na pag-alis niyan ay lagi lamang yan nakasibilyan. Nakaalis na nga lahat ang aking mga anak kaya naman sinimulan ko na ang paglilinis pati na nga ang paglalaba. Kapag nga ganitong may pasok na ay dalawang beses nga ako maglaba sa loob ng isang linggo. At ang ginagawa ko ng technique sa paglalaba ay kapag nga meron ako natatapos na i-washing ay binabanlawan ko din kaagad at pagkatapos nga ay dinadryer para nga maisampay. Para nga habang may nakasalang sa loob ng washing ay meron naman ako natuto yung mga damit. At medyo hirap nga din ako pag naglalaba ngayon kasi nga meron na nga silang pasok, wala na akong taga-banlaw tsaka nga taga-sampay. Kaya nga ang ginagawa ko ay dalawang beses ako naglalaba sa loob ng isang linggo para nga kaunti lang nilalaban kong damit para naman hindi ako masyadong hirap. At maganda na nga rin yung meron silang pasok dahil ako nga lang ang naiiwang mag-isa at nagagawa ko nga ng maayos ang aking mga gawaing bahay nang hindi nga ako nagsisisigaw. Tatlo pa lamang naman silang may pasok, si A B M, si grade ten, tsaka nga si grade six at si criminology nga ay wala pang pasok, baka daw mga second week pa ng September ang kanilang umpisa ng klase. At hindi na nga rin ako masyadong kakabahan sa baon ni Criminology dahil nakakuha na nga siya ng lisensya nung isang araw. Kaya nga sabi ko sa kanya, ngayong may lisensya ka na ay pwede na siguro sa yung one hundred na baon dahil papabaon na naman kita ng pagkain. At kung walang-wala talaga ay pwede na rin siguro ang fifty. Charing. Ay baka umiyak iyon. At pagkatapos ko nga maglaba ay tsaka pa nga lang ako na nanghali ay siya kain na po. Salamat po Lord sa blessings. At habang kumakain nga ako ay napag-iisip nga ako kung ano pa nga ba ang pwede kong gawing sideline. Ay kinukulang kasi talaga sila sa pambaon kaya nga hindi ko alam kung saan ko kukunin. Ang sahod kasi ng asawa ko ay every two weeks. Pag sumasahod kami, nagtatabi na ako ng pambaon nila sa loob ng isang linggo. Kaya ang poproblemahin ko naman ay yung darating pang isang linggo na babaunin nila. Iniisip ko nga na magpataya na lang kaya ako sa weteng yung maging kubrador. Ay sabi ko naman ay napakadami ng kubrador dito sa amin, makikisali pa ba ako? At saka kapag naging kubrador ka, edi syempre lagi ka sa labas, eh hindi pa naman ako palalabas, talagang taong bahay lang talaga ako. At habang nakaupo naman ako dito sa may labas, sa may tindahan na aking inay, dahil inaantay ko ngayon magkakabit ng aming tubig. Ay nagmerienda nga kami ng aking inay itong ginawa niyang mango graham. Kanina lamang niya ito ginawa habang ako nga ay naglalaba. Ay siya, merienda po uli, alam niyo naman ako, kain is life, charing. Yan nga yung mangga na nasa lamesa namin kahapon ay wala namang kumain kaya binigay ko sa aking inay.
May kumpletong sangkap naman siya sa paggawa ng graham, kaya nga yung binigay kong mangga sa kanya ay yun na lang ginawa niyang toppings. At maya-maya nga, eto, dumating na nga yung magkakabit ng aming tubig. At hindi naman siguro lingid sa inyo na naputulan nga ako ng tubig, tatlong buwan na ang nakakaraan. Ito nga yung buwan na naospital ang asawa ko at naipon nga ang aming bill sa tubig pati na nga sa kuryente. At mas inuna ko nga bayaran ang kuryente kaysa sa tubig, kaya nga ayun, naputulan kami. At eto nga, pagkalipas nga uli ng tatlong buwan ay naipakabit ko na nga uli ang tubig. Ay bang hirap naman kasi talaga kapag walang tubig, ay napakahirap pa namang paigibin ng aking mga anak. At kalahati nga lang pala ang binayaran ko sa tubig at yung kalahati naman ay meron lamang nag-sponsor, kaya salamat po. Shoutout nga po pala kay Kurt Jan Limpante. Salamat sa laging panonood ng aking mga video. Yun lang, salamat.